Strawberry or banana? O, ready ka na? Are you ready to play the game?
Family Dantes Update, ang bilis ng panahon, mga anak ni na Marian at Dingdong Dantes na sina Zia at Sixto Dantes. Malalaki na at lumaking matalino, gwapo at maganda, manang-mana sa mga magulang nila. Ang kanilang pamilya ay hinahangaan ng marami dahil magaganda ang kanilang mga lahi. Sa videong ito makikitang pinahulaan ni Marian kay Sixto kung anong flavor ang kanyang tinitikmang Nido drinks. At sasabihin ito ni Sixto sa pamamagitan sa pagtaas ng kanyang hawak-hawak na laruan na banana at strawberry. Mukhang nag-i-enjoy at game na game naman si Sixto sa palaro ng kanyang mami Marian. Samantala, nagkaroon din ng bonding cooking ang mag-inang Marian at Zia. Makikitang tinuruan ni Marian si Zia kung paano magbalat ng patatas at kung paano hihiwain ito. At titimplahan at i-bake. Talagang napaka hands-on mommy si Marian pagdating sa kanyang mga anak. Laging tinitreasure ang kanilang bonding moment sa paraan ng paglalaro sa kanila at pagluluto. Kaya maraming humahanga sa kanilang pamilya dahil nagbibigay sila ng magandang inspirasyon at halimbawa sa karamihan. Kaya lumaki ding mga mababait ang kanilang mga anak. At narito naman si Sixto magbibigay ng kanyang flying kiss, napakagwapong bata.